Para makilala mo yung totoong relihiyon, kailangan ng aral nun, tama, walang mali. Pag nakakita ka isang mali, layas na. Pag nakakita ka isang mali, layas na.
Hindi yan ang ginamit ng mga huling, mga later popes. Hindi nila ginagamit yan eh.
Sa pagkakataong ito ay maghahatid po ako sa inyo ng isang maikling video lamang. At sana ay maging bukas po ang puso't isipan ng mga kapatid at mga kaibigan po natin, mga miyembro ni Ginoong Eli Soriano. Una, panoorin po natin ang video ito na kung saan ay sinabi ni Brother Eli Soriano na kapag nakakita ka ng isang mali, layas na. Ito po yun.
Para makilala mo yung totoong relihiyon, kailangan ng aral nun, tama, walang mali. Pag nakakita ka isang mali, layas na. Pag nakakita ka isang mali, layas na.
Napanood po ninyo at maliwanag po na sinabi ni Brother Eli Soriano na kapag nakakita ka ng isang mali, lumayas ka na. Ang tanong, si Eli Soriano ba ay hindi nagkamali sa kanyang turo? Sabi niya, isang pagkakamali lang daw, layas na. Ito, panoorin po ninyo at pag-isipan pong mabuti. Huwag po sana tayo maging panatiko, kundi manindigan po tayo sa kung ano ang totoo.
Um, regarding po sa six six six, uh, totoo po ba na ang six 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 ay uh, ang Papa sa Roma? Kasi meron pong time na, na noong yata two thousand five nagtuturo po kayo, nandito po kayo sa Pilipinas. Um, parang um, naituro niyo po na yung six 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 ay katuparan ng Papa sa Roma. Uh, regarding dun sa Vicarius Filii Dei, uh, nakatumbas ng nakatumbas ay six six six. Totoo po ba yun na uh, ang Papa sa Roma ang kat- sa katuparan?
Alam mo kapatid, ganito yun eh. Yung paniniwala ng six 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 ay kinuwenta yung Vicarius Filii Dei. Original no, nanggaling yun sa interpretasyon ng mga Sabadista. At yun ay namana ni Felix Manalo sapagkat si Felix Manalo ay naging mangangaral ng Sabadista, ministro ng Sabadista. At yun, si kapatid na Perez naman, Nicolas Perez, na siyang una kong nagturo sa akin, ay naging miyembro naman at ministro ng Iglesia ni Manalo. <clears throat> Kaya yun ang naipasa sa akin. At sa matagal na panahon, yun ang aming pinaninindiganan kasi wala naman akong malay noon na yun galing sa Sabadista at namana niya ni Manalo, namana naman ni kapatid na Perez kay Manalo. At nung mga panahon na yung nag-uumpisa ako sa pangangaral, ang kapatid na Perez ang ang talagang ano, ang talagang nagtuturo sa amin noon. Mula nung ako'y mag, mag-umpisang mangaral sa Pampanga sa edad na sa labing-walo anyos ako noon. At nangaral ako sa Pampanga, yun din ang aming sinasabi kasi yun ang aming natutunan. Yun na rin ang naipasa ko doon sa, kasi nang tinuro sa amin ng aming tagapagturo. Eh wala akong alam na yun pala galing sa Sabadista, galing sa uh, Iglesia ni Manalo. Pero nung ako'y nandito, ano na, yung tumagal ng panahon, gaya ng sabi mo, no, di yun ang narinig mo kamo. Nagdududa ako doon sa ipaliwanag na yun kasi unang-una, kaya ako nagdududa, sabi ko, bakit ganun ang pangalan ni Vicarius Filii Dei? Merong mga letra, walang equivalent. Walang equivalent sa Greek numerals. Pero okay lang sa akin kasi wala namang nag wala namang nag-aano noon eh, wala namang nagko-contest noon. Matagal na panahon din yung yun ang sinasabi ko, yan nasa screen, no? six six six. Pero <clears throat> hindi yan ang ginamit ng mga huling, mga later popes. Hindi nila ginagamit yan eh.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am The gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.